Di ba ikaw ang magaling sa mga ganyan logic?
Siya, kasya siya. Kaya nga siya kasya, akasya, kasya siya dyan.
Kasya.
Yung punong yan ay hindi yan akasya.
Ibig sabihin,
Ang, ang pagkasikip yan, hindi may latayo diyan.
Asikip yan. Ay, anong tawag diyan?
Buhalang puno. Tawag diyan, tree, uh, tree of life.
O, tree of life.
ibig sabihin may buhay lahat ang tree na yan.
Oh, puno na may buhay. Ang puno ay buhay. Pero alam mo tunay na tree of life, coconut.
Coconut.
Oh, alam din.
Ay, bakit naman tinawag siyang ano, akasya? O, sige.
Kasi kasya siya eh. Kung hindi siya matatawag na kasya, asikip ang tawag dyan.
O, so.
Hindi siya kasya.
Ah,
Hindi din nasakto.
Oh, hindi rin nasakto.
ah, <laughs> ang gala.
Kasi, kasi kahit lumaki siya ng sobrang laki, kasya pa rin siya dyan.
Sa English, anong tawag sa akasya?
Ah, sige.
Sa kasya, ah,
Oo. Sa akasya.
Sa akasya.
Anong English sa akasya?
sa English sa akasya, acacia.
Hindi.
Ano?
Allowance.
Ala.
<laughs>
Ala. Sobra naman yung
May pasobra pa pala, may, may labis pa, no? Oh, may, may clearance pa. Akasya. <laughs>